Mga idol, papalit tayo ng gearbox. Yan o. Para malaman nyo paano palit ng gearbox. Mga idol, tumba agad yung washing para matapos. Tanggal ang mga tornilyo. Tornilyo, mga idol. Ilang tornilyo to? Yan. Tanggal na siya, mga idol. Palitan natin to siya ng gearbox, mga idol. Ito. Kailangan, mga idol, kung sukat. Yan. Tornilyo pa niya. Aray. Tingnan natin, mga idol. Kailangan tukat tong mga tornilyo. Kita niyo ba? Yan. Okay na mga tornilyo niya, mga idol. Sukat yung mga tornilyo niya, bali apat. Okay. No problem. Ngayon, yan. Lagay natin siya, mga idol. Kuha tayo ng tornilyo. Dito sa 1, 3, 4. Ito yun. Tornilyo ng gearbox niya. Sigurado ako. Yan. Bing, nasaan kaya mga tornilyo nito? Sa ano to eh? Sa tornilyo sa ng ano to eh. You know, di kasya oh. Tornilyo to ng mga, wala kaya doon sa isang ano ga? May naka-plastic yun eh. Kung ito.
Ito po.
Ah, ito yung kanya, no? Nga. Tornilyo. Ito yung mga tornilyo ng mga idol. Gilap pa natin.
Lang mga idol ha. Mga tagal tayo nitong magtanggal tayo nitong mga tali. Walang cut video mga idol. Para malaman yung paano palit nitong kabhang. Ito ba yun? Ay, dahil. Ito ah. Huh? Natin. Kailangan kita. Yan. Na. Beng. Kailangan ko ng katulong. Ito yung katulong ni mga idol. Ah, katulong. Hawakan mo, Lloyd. Hindi ito. Ito. Ito medyo mahaba. Tanggalin natin ito. Kasi ito. Ito yung medyo mahaba-haba. Saan iba dyan, mga idol? Ayan. Isa. Ayun isa. Kulang mga idol. Kulang ng tornilyo. Atay. Kulang isa.
Walang isang mga tornilyo. Hindi pwede. Hanap tayo. Hanap tayo ng medyo maliit-liit. Haba-haba. Tayo wala ay. Pinapos pa. Na lang. Kari ito. Okay na. Ito. Ayan. Saan natin siya? Okay na mga idol. Okay na mga idol. Saan yung mga tornilyo na? Yan. Sure. Lalaki na ito mga idol. Kita natin ng kunti. Ito. Hindi na ito mga idol. Ito yung ating mga idol ah. Lapis naman. Hanap tayo mga idol. Tornilyo. Ano tornilyo mga idol? Ubos na. Hurot na mga idol. Hurot. Tornilyo natin. Pa. Ay, puta.
Ayan. Noodles?
Haba. Hirap. Kot. Dito. Ito. Okay na. Ayan. Paras naman ito ng belt niya. Patay tayo dito pag kaiba to. Kaiba nga. Tingnan natin dito. Pag ito ng belt, mga idol. Ito. Ay. Mga idol. Medyo mahigpit siya. Okay siguro to. Okay, bitaw, bitaw, bitaw. Ano nangyari sa inyo? Bitaw na, bitaw. Yan, mga idol, saksak natin. Ayan, ah. Testing natin, mga idol. Tayo di makapihit. Sobrang higpit, mga idol. Sobrang higpit. Kunin mo yung mga belt ko, be.
Belt?
Oo. Sobrang higpit to. Wala yung tornilyo ng tab.
Saan na yung ano?
Oh.
Ano eh? Saan man eh?
Ay na.
Ano to?
Testing natin to.
Yan. Hanap tayo ng belt, mga idol. Pag hindi kasya mga belt nito, wala. Bili na naman tayo. Mahigpit eh. Ayan, konti. Ako po. Wala, mga idol. Lumaki yung ano. Lumiit pala yung tawag nito.
Yan.
Ito.
Yan.
Kasya siguro itong isa, mga idol. Sana kasya. Ako po, hindi pa rin. Maluang.
Walang magkasya.
Magkasya.
Malaki na yung iba, maliit din.
Parehas lang to eh. Oo.
Kasi laki lang yan. Maliit din yan. Maliit yan sa doon.
Grabing higpit.
Hindi yun.
Hindi. Yun. So, may lagutok siya, mga idol. Oh. Walang higpit kasi. Yun, mga idol. Baka sa umpisa lang, mga idol. Tingnan natin. Ito. Okay na siya. Umikot na siya. Yan, mga idol. No? Paikot ko na.